Hello, good morning. Ohayo gozaimasu.
Mag
Magbibigay lang sana ako ng advice sa taong ito na aking basher. Dahil nung nag-vlog ako ng aking sariling bar, madami na itong ikinoment na bad comment tungkol sa akin na sinasabihang illegal ang ginagawa ko at T N T dito sa Japan.
Mar na
Talaga nga naman na ang mismong Pinoy pa na nakatira din dito sa Japan ang hahatak sa iyo pababa, na kahit hindi mo kakilala, sobra kang hinuhusgahan. Dito pa naman sa Japan, hindi ka basta makakapagnegosyo, lalong-lalo ng malaking bar, kung hindi ka kukuha ng lisensya. Natural, nagbabayad kami ng tax, kaya wala kaming problema. Kaya ako ay nagbukas ngayon ng bar at patuloy na nilalakad ang iba pang mga seminar at mga kailangan papel.
At
Kung sa lisensya, nakakuha na kami.
Les
Mahigpit dito sa Japan, lalo na pagdating sa mga pulis. Kaya't para sa iyo, kuya, hindi kita kakilala.
Kaya't Huwag
Huwag kang masyadong manghusga sa akin dahil hindi tayo magkakilala.
Nata
Tatawa lang ako sa comment mo na sinasabihan mo ko ng illegal at T N T dito sa Japan.
Gapan
Gawain ng mga illegal. Hindi mo ako kakilala.
Pa
Paano mo sasabihin na illegal kung may lisensya ako dito sa Japan at mismong permanent resident ako dito? Mga tao nga naman.
To
Kapag nainggit sa'yo, hihilahin ka pababa. Hindi po ito isang pagmamayabang, kuya. Sa halip na ma-inspire ka para umunlad ka rin, yang inggit sa puso mo ang ginagawa mo, naninira ka pa ng kapwa mo na hindi mo kakilala.
La.
God bless sa'yo. Magbago ka na, kuya.